Sa maraming kultura, ang salamin ay pinaniniwalaang maaaring maging portal papunta sa ibang dimensyon, maaaring maging lagusan ng mga kaluluwang hindi matahimik, o sa lugar kung saan sumasalamin ang hindi kayang makita ng ordinaryo nating mga mata. Sa mga kwento, ang salamin daw ay nakakakuha ng enerhiya sa paligid, lalo na kung matagal nang hindi nagagalaw o nasa bahay na may kasaysayan ng trahedya. May mga paniniwala na ang salamin ay kayang mag-imbak ng residual energy, nakakasalo ng mga pangyayari sa nakaraan, nakakapagpakita ng mga imaheng hindi na bahagi ng kasalukuyan. Kaya raw kapag ang salamin ay galing sa lumang bahay, mansyon o may-ari na namatay ng marahas, nagiging puno ito ng negatibong enerhiya.